Hello, magandang araw sa inyo mga kapromdi. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa home improvement natin. At siyempre, uh, D I Y ulit. Kasi wala namang ibang gagawin dito sa bahay kundi D I Y. Uh, since um, mainit ngayon, uh, mahirap mag-gardening at namamatay yung mga halaman. So kailangan dito lang muna ako sa loob. Kasi uh, delikado, mamaya maano ko ng niharing araw, madali ako niharing araw. Kaya dito muna ako sa loob ng bahay sa lilim. But kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo para madagdagan naman ng aking subscribers at para masaya. So ayan Kapromdi, at ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa aking bahay. At syempre, dating gawi, kung ano yung ginagawa ko noon, ganun pa yung ginagawa ko ngayon. At syempre, ibang, ibang bagay naman yung ginagawa ko. So sa hagyan na uh, sa aking barandilya, so ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung natapos ko na dito sa aking barandilya. At syempre, yung mga hindi nagagandahan sa mga bilogin na kahoy, yung mga ginagawa ko dito, so magsisisi kayo. <laughs> Joke. So maganda siya Kapromdi, uh, kung makikita nyo in, uh, in person, maganda siya. But kung may nakikita kayo sa mga YouTube, uh, mga tiny house na ginagawa ng, uh, ginagamit nila yung mga bilogin na ano, uh, kahoy, maganda siyang tingnan, lalo pag uh, nasa medyo liblib na lugar at medyo very ano, uh, province na, yung bang parang malabundok na, at uh, napakaganda niya at napaka-fresh kung tingnan sa bahay. But mamaya na Kapromdi, ipapakita ko sa inyo yun ang ginawa ko dito sa aking barandilya at siyempre sa aking hagyan na uh, kinukomplain nyo bakit uh, ganun ginawa ni Kapromdi, delikado yan. But siguro I think ano na siya, pwede na siya, hindi na kailangan ng maraming ilalagay kasi nga matibay naman siya Kapromdi, at yung mga kahoy na ginagawa ko o ginagamit ko ay matitibay siya galing sa, sa talagang bundok. Yung bang mga kahoy na maliliit lang, mga hundred years na pero maliliit pa rin. So yun yun, yung binili ko na kahoy at matitibay siya. Sabi ko nga sa inyo, yung pako ay bumabaluktot pag pinapako ko dun sa kahoy na yun kasi sobrang tigas. So ayun, mamaya ipapakita ko sa inyo. Dito muna tayo sa aking ginagawang shelf. Ayun. So ayun, nakalimutan ko yung salamin ko. So actually, uh, anto, uh, salamin ko talaga to sa mata kasi minsan lumalabo yung paningin ko. Yung bang pag malapit parang malabo, tapos pag malayo yung malinaw. Siyempre at mag ano rin ako, gagamit din ako ng uh, face mask para hindi ko malanghap yung mga alikabok. So bagay sa akin yung nakasalamin Kapromdi, di ba parang mayaman. <laughs> So ayun, para hindi ako hikain mamayang gabi pagtulog ko, mag-face mask ako para hindi ko malanghap yung mga alikabok na nanggagaling sa simento. So ayun ah. <laughs> uh, ayun, pagtsatsagaan ko to kasi dito ka Promdi, ang ano dito, yung wall, alam ko hollow block lang lahat ito kasi ito yung dating C R. Uh, bali, alam ko sa gumawa nito yung bayaw ko, kaya alam ko na hollow blocks lang lahat itong ano dito, kaya wala siyang, parang wala naman siyang nilagay na mga kabilya, but sure na malambot lang ito. Try. Nakatukod pala yung ano ko. Ay, hindi ko maidiin kasi nakatukod ito.
Ba't ganun lagi pa, ka-Promdi? Yung problema ko pag ginagamit ko, yung una, tumatalab siya, nababaon, katulad nito kanina nakita nyo. Bumaon siya. Tapos sa pangalawa, ayaw nang bumaon. Hindi ko alam kung anong problema talaga. Hindi naman siya, ano, napuputol. Hindi naman siya umiiksi. So, what's wrong? Hindi naman. So, yun ang problema kung malaki ka-Promdi. Siguro bibili ako ng mas uh, matibay na ganito. Kasi hindi siya tumatalab, katulad nung yung dun sa ano, umaapoy itong dulo. Inisip ko baka may natatamaan na kabilya, pero mababaw pa lang yung ano, imposible na may kabilya na kaagad yun. At ayun, dapat siguro bumili ako ng mas matibay. Kasi ito yung pinakamura na binili ko yata, one hundred two. Isang seat na siya. Tapos ayun, uh, konting ano lang. Ah, yung ano nga, nabutas naman yung sa taas, yung uh, first kong binutasan. Pero kailangan ko maraming bubutasin. So yung nakasit naman siya sa hammer. Then yung naka, ano naman siya, pang malakasan, naka forward. Then dito naka, ano naman siya, nakasit na pang malakasan. So hindi ko alam bakit na nagkakaganon yung ano ko na to, ng, yung uh, mismong uh, drill. So ayun. Saka bibili rin ako ng yung ano, bracket dito kasi meron akong mga bracket. Uh, ano, ano siya, uh, kinakalawang na pero hindi ko pa siya nagagamit kasi nung uh, kubo ko pa yung bahay ko, bumili ako ng mga bracket kasi gusto kong gusto kong gumawa ng mga ano uh, D I Y sa dito sa loob ng kubo, pero hindi ko naman magamit kasi wala naman akong uh, drill, tapos wala rin naman akong paglalagay ng mga ano na yun, uh, bracket. Kaya sabi ko, uh, ngayon ko na gawin yung gusto kong gawin kasi meron akong mga bubutasin, meron akong pambutas, kaya lang itong problema, uh, hindi ko mabutas. <laughs> So ito ko pa rin, but uh, siguro ito nga sabi ng friend ko, uh, mag-ano ko ng mas ano dito. Uh, simulan ko sa maliit na pagbubutas. Ito na nga maliit na ngayon nilagay ko para mabutas ka agad. Kaya lang ganun pa rin naman. So ito try ko ulit. <laughs> Ano ba? Ayun. So yung sa ilalim nabutas na oh. Pero dito, ulit, ulit. Ayaw talaga. Pero yung dito kanina ayaw din eh. Pero nabutas ko rin nung nagpalit ako ng, pinalitan ko ng mas maliit nung ano, ng screw. So nabutas. Pero ngayon gano'n na naman ulit. Kailangan bang palit-palit palagi? So ito, ulit, ulit, ulit. So ayun, ayaw talaga. Ayaw talaga mga kapromdi. So ayun nga, umitim na yung ano, ibig sabihin nasusunog na siya. Umitim na yung dulo ng screw niya, yung pang kulikol. So ayun. Ah, uh, ayun, wala na akong magagawa. Uh, siyempre ubos na yung ano ko, yung mga ganito ko, uh, nagamit ko na lahat kasi nga uh, binubutas ko. But yung nandiyan naman sa, sa wall, sa kabilang wall, hindi naman siya nagkaroon ng problema. Dito lang sa mga wall na to, kaya lang, kasi inis ko, wala naman itong mga ano, mga, wala itong mga kabilya na malalaki. Kasi yung C R na to, wala naman itong haligi. Talagang ano na lang siya, buong hollow block. Uh, pinagpatong-patong lang, kaya sure ako na kung mayroon mang kabilya, konti lang, hindi katulad nung sa kabayan na ano, uh, marami talagang kabilya na nilagay. Ito ano lang, parang konting-konti lang.
So ayun po mga kapromdi, hindi ko po mabutas ng aking drill yung uh, wall na dapat gagawan ko ng mga shelf. Uh, ayun, at ipapakita ko ngayon sa inyo yung ginawa ko dito sa aking barandilya. At siyempre yung uh, hagdan, dahil napakaraming nakikita ko mga suggestion, kapromdi lagyan mo ng ano sa gitna, kapromdi mahirap yan, kapromdi uh, mahulog yung mga bata dyan. So, so ayun, papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko. But uh, beware na yung mga bata dito.
So ayun nga mga
<laughs> Kapromdi, ginawa ko na yung nire-request ng mga aking mamshi, ng mga mamshi kapromdi, nila ma'am, nila sir, na lagyan ko ng pangpatibay itong hagdan. Kaya lang, ang hirap pala kapromdi na maglagay ng ganito. So, hindi ko maano siya, hindi ko malagay-lagay kaagad. Tapos pinakuhaan ko siya dito. Uh, nasasayang kasi akong pakuan yung ano, hagdan. Na kasi nara ito kapromdi, masisira siya eh. Katulad nito nung pinakuan ko nag-crack. And tapos hindi ko rin naman na ibaon ng masyado yung pako kasi nga napakatigas. Uh, apat na beses ko itong pinakuan dahil lahat na pako na uh, inano ko, uh, bumabaluktot dahil sobrang tigas niya na. At uh, ayun, uh, hanggang sa mabutas, uh, ayun, at uh, nagpalit ulit ako, ako ng pako para uh, mai, ano ko dito, maipako ko sa uh, nilagay ko ng kahoy. So ayun nga kapromdi, so actually talagang matibay siya kapromdi. So hindi nyo lang kasi alam kung gaano katibay yung uh, mga kahoy na ito. So dito puputulan ko pa ito kasi hindi pa naman ito tapos, gusto ko malinis. So yung mga kahoy na ito ay galing ito sa bundok. Yung, yung bang mga century old na mga kahoy, uh, may nakita kasi ako nagtitinda ng uh, kahoy na ito doon lang sa malapit sa ano, sa bago lumabas papuntang bayan. Sabi ko, uh, wala na akong pang budget sa mga ano, uh, mga dos por dos, sa mga yung binibili na mamahalin na kahoy. Kaya sabi ko yung mga bilugin na lang na kahoy, kaya ito yung ginawa ko. So uh, gumagalaw talaga siya kapromdi, pero kung talagang uh, hindi mo naman sasadyain na magpahulog, o kung sasadyain mong magpahulog, talagang mahulog ka. Kung sasadyain mong magiba, gibain, mahirap magiba kasi kapromdi, mga lalaki ng mga pako niyan, katulad nung mga pinako ko dyan sa hagyan. Ditris yan kapromdi, hindi, hindi basta-basta yan na ma, ano, ma, uh, tutungkab. Katulad nito, nasira na sa kakapako ko dahil uh, bumabaluktot sa sobrang tigas ng uh, kahoy. At dalawang ditris pa yung pinako ko dito. Sabi ko, ang liit-liit nung ano yung kahoy, tapos yung ditris pa yung pinako ko. But okay lang para ano, ma, ma, mas safe. Uh, dito rin ganun din, pinakuhan ko rin dito. So uh, gumagalaw talaga siya kapromdi kahit uh, lagyan ko ng ano, uh, gan yung ganito. Talagang ano siya, gagalaw kasi nga mahaba yung uh, ayun, hawakan. Pero matibay siya. So na na-focus na tayo sa hawakan na yan. So dito kapromdi, nakikita niyo yung ano, yung ano, tatlo na yung nilagay ko dito. Ayan, one, two, three. So masyadong matibay yung kapromdi. Uh, akala nyo lang kasi, akala nyo lang mahina, yung natatakot kayo kasi nga, yung ano, uh, baka mahulog yung bata. Pag nandito naman kayo, masasabi nyo na safe siya. Kasi pag dito sa, ano, sa video, makikita nyo parang, nako kapromdi, hindi yan matibay. Kasi nga, uh, mga bilogin na kahoy, yung iniisip natin na malalambot yung kahoy, uh, matitigas yung kapromdi katulad nito. Ayan o, tatlong pako yung nilagay ko dito. Na ano siya, nabibiak sa sobrang tigas niya. Kaya ayun, dinik- nilagyan ko pa siya ng pandikit. So mali-mali pa nga yung pagkaano ko dito. Pagka, anong tawag dito? Pagka-trim. Ayan, pero tatalian ko siya ng ano, ng lubid na gawa sa abaka para maganda tingnan katulad ng sinagi sa akin ng friend ko. So ayun na, nilagyan ko nandito. So dito naman kapromdi, hindi ko nilagyan dito ng ano sa ibaba niya. Ah, katulad ng katulad nito, hindi ko nilagyan dito para walang matulog, just in case na may bisita akong pumunta dito, walang matulog dito kasi hallway ito, parang daanan. So ayan, maganda yan, matibay. Hindi nga magalaw-galaw, oh, sobrang ano, hindi nga maalog-alog, sobrang tibay niya. Parang parang naka ano siya, nakadikit sa simento. So ayun. Bawat ano niya, uh, pinagpantay-pantay ko na lang para kunwari style, kunwari ano, uh, anong tawag doon? Hindi sinadya na ganon. Uh, uh, siyempre balubaluktot yung ano kahoy kasi nga style yon. Uh, at wala naman akong makuhang ano, uh, parang yung diretso, bihirang-bihira lang katulad nito. So kahit bihira lang yung ano, uh, sabi ko diretso, pero meron pa rin siyang balubaluktot. Pag tiningnan mo maigi, talagang baluktot pa rin siya. At uh, dito nga sa ano, ayan o, napakaganda na ng tingnan. Uh, varnish na lang kulang. Pati doon sa ano ko sa floor, uh, varnish na lang kulang din. Tapos dito sa ano, dito sa ano, pwedeng pwedeng tulugan dito kasi kasi ang ano dito, kasi yung pang single na kotsyon para sa kama, kasya dito. Kahit dito sa daanan dito pwede rin. Uh, kasya rin dito yung ano pang single na kotsyon. Pero sabi ko nga hindi ko nilagyan ng ano dito sa baba para walang matulog dito. Uh, doon na lang para at least kung may ma, ano, uh, yung matulog, matulog dito sa ano, hindi na ano, hindi na wala nang matutulog dito. So ayun ang ingay ng ano, ang lakas ng hangin. So ayun na, uh, dito wala pa akong varnish. At siyempre iniisip ko yung dream ko na ano, yung slab na floor.
So ayun, uh, tapos na Kapromdi, uh, maliwalas na tong bahay ko. Kung mayroon pa akong gagawin, doon na lang sa baba. At siyempre yung ano dito Kapromdi, yung uh, wall, gusto ko siyang pinturahan na puti. Pero yung ano lang, parang yung skim coat lang para ano, uh, ano lang, parang kahit ako magig- magagawa ko. Kasi matalim siya Kapromdi, kailangan talaga ng skim coat dito. Hindi pwedeng pintura, basta uh, pintura na lang talaga. Kasi nga ano yun, no? Uh, lubak-lubak, matalim. So ganun din yung kakailanganin, parang maruming tingnan. Kaya kailangan i-skim coat para pantay-pantay siya. So ayun, uh, maiwalas na yung taas ko dito. Uh, gawa na yung barandilya. Pwede nang matulog, pwede nang bakasyon ng, ng aking kaibigan. At syempre pwede naman dito ano, dahil napakalaki ng aking ano dito, ng floor dito sa sa loft. Kasi nga dito yung ano yun, dalawang ano, dalawang kama na double double bed or queen bed, dalawang queen bed pwedeng magkasya dito. Pero kasi siyempre isa lang naman ako, kung may darating, pwede naman dito maglatag ng kutson sa baba at doon sa kabila na yon, pwede magla- maglatag doon. At syempre dito rin sa baba, pwede naman maglatag. So ayun. So yung inaantay ko, hindi ako makaalis-alis ngayong uh, mga araw na ito. Gusto kong uh, maglaskwatsa, magpahinga muna, mag-relax-relax sa labas. Pero hindi ako makaalis kasi nga inaantay ko yung pinto ko na pinagawa, yung ano, pinagawa ko doon sa furniture shop na dalawang pinto. So sabi niya, at chinek ko nung Monday, sabi niya, okay na, na ano na yung frame, okay na yung frame, tapos binibilad pa pala yung ano, yung pinaka uh, tabla na ilalagay sa pinto. So ayan Kapromdi, ang gulo-gulo ng ano dito, ang gulo-gulo ng kusina ko kasi nga yung ginagawa kong ano dito, uh, yung ano, parang hanging ano, shelf. Uh, hindi ko matapos kasi nga ayaw mabutas yung wall.
Yung mga gamit ko sa pagluto, ayan. Tapos, uh, ayun, ang gulo. <laughs> Yung mga gamit ko na dito pa sa ilalim, uh, hindi ko pa naayos. Kasi nga, uh, iniisip ko kung anong gagawin ko. Gusto ko tong takpan. Pero yung gusto kong pangtakip dito, yung ano, ginagawa kong pinto dun sa ano. So, ayun na. Uh, Kaya hindi ko pa magawa-gawa. Siguro pag dumating na yung pinto, magiging maayos na lang lahat dito. Kasi nga, uh, siyempre yung lamisa, ilalagay ko na dito sa banda sa may ano dito. Uh, tatanggalin ko na rin ito. Kasi parang hindi, hindi ako ano dito, parang hindi, hindi ko nagustuhan. Mas okay na siguro yung ano, yung open lang ito. May upuan doon, may lamisa dito. Tapos ayun, may dito yung kitchen. So okay na yun sa akin. Tapos uh, lalagyan ko na lang itong cortina or something na uh, plywood na may pintuan para matago yung mga gamit na yun. Actually, mga ano lang yung kapromdi, mga abubot lang ng mga plastic-plastic, mga bao ng niyog, yung mga ganon. So, kasi dati nag, ano ko mga bao ng niyog, uh, nilalagay ko dyan. So, ayun. Silipin natin dito yung garden ko. Ayun, magulo yung garden ko kasi nga maraming ginagawa dito sa loob. Yung mga kahoy. Ayun, bagong laba ako dito. <laughs> Naglaba ako kanina umaga kasi mahirap maglaba dito. Sobrang init. Uh, pawis na pawis ako kapag naglalaba ako. Yung mga wood, uh, mga binili ko, ay nandito. So, binabalatan ko siya bago gamitin. Kaya, ayun, sakit-sakit sa kamay, napakahirap balatan. Ganun pa rin yung garden ko, maganda pa rin. At syempre, medyo nalalanta yung halaman sa sobrang init. Pag ano naman, pag gabi at pag uh, umaga, magandang maganda sila kasi nga, pag gabi dito, mahamog, nababasa yung mga halaman para rin rin silang nadidiligan. Ayun, punta tayo ulit dito sa bahay, sa bahay ni Promdi. So ayun, uh, ayun pa rin. So ayun po mga kapromdi yung uh, update sa aking bahay. Hindi ko magawa yung gusto kong gawin dahil hindi ko alam kung anong diferensya ng aking drill. Uh, try ko bumili ng panibagong, ano ba yun? Pangtawag, yung pang-drill niya. Then ayun, uh, try ko rin gumawa ulit ng mga doon sa ano, yun sa kusina ko para may lalagyan ako ng mga gamit ng mga condiments at siyempre, ayun, yung pinto inaantay ko pa rin. So, maraming salamat po sa panonood niyo mga kapromdi. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So, ayun, uh, maraming salamat and muchas gracias. Diyos mabalos!